Ayan, ine-extensionan nila yung bubong dyan para saradong-sarado talaga.
Tulad na natin.
Ay, dahil dito sa kanilang pader na nilagay na bago. Mm, malapit na mag-dry. Ito talaga yung design na gusto ni Brenda eh. Parang ano lang siya tawag ano eh. Para daw aesthetic ah.
Itulad na natin ka, itulad na Tulad na Picasso. Gasto. Tulad.
Wow, nagsisimento na si Uncle Jun sa shower area. Yan, sila naman dito. Dito naman tayo, ikutin natin. Bising-busy sa pagmamasa ang mga tao. Ito na si Podoy, isa sa pinakamasipag. Alam niyo ba na, na isa siya sa mga staff dito. At the same time, tumutulong din siya sa mga construction na gawain. And dito naman, kagabi, tinubigan to ni Brenda at nag-swimming-swimming siya. Hindi ko alam kung nakita ninyo to sa video niya kagabi or kahapon na nagsiswimming-swimming siya dito. And then dito naman si Uncle Rene. Si Uncle Rene ba to? Ayan na nga. Uncle Rene nga, pinapapatuloy niya yung paglalagay ng mga pebbles. And yung dito sa gitna is nalagyan na din ng pebbles. Grabe kainit ay. Very init talaga. Na. Hala ka, wow. Ito na po yung finished product nila. Ha? Ayan na. Natapos na din ni Uncle John dito sa shower area. Tambak ng mga bato. Andun pala si Auntie.
Hindi pa pala pwede nilang tubigan to kasi nag-finishing pa pala si Uncle. Oh. Yan na ng kulay niya guys. Oh. Mm, kahapon tinubigan pa yan. Ayan, inayos din nila doon. Ah, natapos na nilang gawin dito. Hmm, kasi kahapon is parang half pa lang yung ano nila. Ayan, at ongoing pa din ang mga hakot ng mga bato, Ginoo ko. Dito naman is ayan siya. Pak Ay!
Burot ko ito bukan lang.
Ay, sa likod na itong anak, patak-patak.
Para pagkatol yung likod ba? Pag ina lang likod kabaw.
<laughs> Para katulog likod. Hait-hait na dito ang gibag-iran. At dahil hapon na dito, alas singko na po siya. Ayan, medyo nagre-relax na sila at mamaya is abangan natin kasi magsasahod sila.
Wait, doon.
Sa Lunes, mang-eskwela na ang mga bata ha.
Ano, luloy?
Ayan na sila sa sahuran.
Yawa ka ni Malaka, mabulabog ka ba?
Ayan na si Di- Donna.
Tunay.
So sa Lunes is um, bale yung mga skills na lang ang matitira. At yung mga maghahakot is um, rest nila.
Ah! Di ako uli.
Ako'y nakuhaan. Ako'y, ako'y, ang pulis ka. <laughs> Kuya Toto!
one sixty, one sixty.
Oh. Kaya na ito niyo.
Eh mo na pula kay wala ya utang.
James, sakay sigarilyo. Ay, sa tingala nga, bukid na ilang bahin diya. Sigarilyo rin nila.
three four forty. one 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 one.
Ah, sana all. Dagko kay mga sweldo eh.
Kin, kin. Kanya na ako na. Katong kung magto ako rin isa. Kaysa, kay Lingling og sinas.
Leng-leng!
Rene og Boje.
Uncle Boje, kanta na na karon.
Jack Jack Ropel.
<laughs>
Na, hindi.
Ropel!
Ay, na
Ama Ropel deo.
Ay, do dool na mo dani ba?
Ropel!
Unsa man ning gasweldo?
Asa mo dani?
Dili ba ni Masyor, tawag pangalan.
Dool mo. Sa man nga manluod nga sweldo na gani ni.
Sa sa mo. Ako na
Oh, ang mga bata daw, mga estudyante, magskwela na sa Lunes.
Oloy og Gigi Exxon. Wala ka.
Yan ang kuwan yung sundo.
Ako na ko. Kasi magkuha na ni.
Kaning tulo oh.
Luloy.
Magskwela na ni ugma ang tulo ha.
Luloy oh.
Isa og kating.
Ino pa ito na.
Loloy!
Isa magalit ani kang kuan.
Loloy! Kuan, sila ko
Ano si Kamil,
Loy.
ano?
wala lagi na siya.
Iya ba si
Loy, kuha Loy. Ay, dili mo ba?
Wala ni oh. Ano na?
Yay!
Dilan og anika ate. Iyan, Dodong Oyok, rap rap.
Kian, Dodong!
Tayo.
Nara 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 nara. Kay Gisa ka.
Dugay kaay mo dool oy.
Diding Jane.
Dini.
Ako.
Iyan kasi ng fifty.
Lumarpi.
Atag.
Taga lang ay Adeng.
Ding.
Ako, ako ato ya Jumari.
Katag.
Atag bukan niya.
Wow, happy.
Christian Ading Bodoy Eljon.
Dudong. Si Dudong. Budoy na budoy da.
Nara o Gigi.
Eh, dong dai. Lima kadlaw. Ha?
Warren Octorok.
Nara imo dani oh.
Ada bet, sada ang sabot daning area.
Gigi na baro man.
Dudong Milo.
Nara o.
Liwatan mo.
Gigi
Dini man gid mo sanay nagwasing ah.
<laughs>
Kung asa man ito nagwasing dini pod mo. Agay lagi mga basa dinhi karon talawa lagi. Basa lagi nila karon lagi.
John Roy Jason.
Kambal eh uban na.
Tiboy
Tayo si sila magka.
Tonton. Ay kayot mo.
Ano kasi gina?
Sa dani ko pa tonton og si Pandoy og si Umar og Jimmy.
Wala na nga lang. Tiboy.
Ay pudoy ni.
Oh. Ang Tiboy.
Si Boke na ito sa function hall gamay, wing.
Jericho, Weweng.
Jericho!
Jericho!
Rico. Paipi ang amigo din sa kilid. Ah, green, tawa lang ninyo.
Tara daw. Five.
Unsa sa ka kuan, paipi ro.
Tanawa inyo mga payslip og sakto ba?
Mon Mon, B J. Tito to.
Imo, Bem.
Ilang sa.
<laughs> Ilang sa
Kuan eh, voluntary, voluntary. Voluntary mason ba?
agani. Ana, Jude.
Nagkompactor. Kay kog two hundred.
Tunga ko nung
Ha?
Leo.
Pandoy!
Imo pards. Sa ka pards nga dugay-dugay man ka.
Lagi.
Ay, pag dugay-dugay ba?
Ay, duha man ang check ni mama. Duha ra. Duha ra.
Saturday ngayon sa South.
Kay ang check ra ni mama kung gibasihan da niya. Oh, Rupin.
Siyempre, ayan na. Happy, happy birthday sa lahat. Sahuran na. Kaya maganda ang smile ng mga tao.
Estudyante, di nang balik Lunes ha. Kay magbuhos naman.
Magbuhos na kasi sila sa function hall sa Monday. So, ang, ga-, magaga, ang gagawin sa Monday, yung bali yung mga estudyante kasi, ayan, hindi na sila makakabalik sa Monday. And, kukonti na lang din siguro yung mga trabahante dahil, yan, pintura na lang man din yung kailangan dito. Tapos, ang gagawin dito nila is ipapasison pa nila ni Auntie to. Kumbaga, parang tutubigan pa nila to after three days sa pagtubig. Tsaka nila i-drain, ipapadry ng bonggang-bongga, tsaka nila pipinturahan. Or lalagyan ng tiles. Abangan natin kung lalagyan ba talaga ng tiles yan, no? And ayan na, hanggang dito na muna ang ating video. Maayong adlaw and see you sa ating next na video. Bye-bye! Keep safe, everyone!